Kita nimo. Ah, di ba? Aha.
Hello, hello, kumusta mo sa amigos amigas? It's me again, Dodong Kenet, ug ginaot nga nata sa kahimsog kapiskay sa atong panglawas. So kini higayon na mga mamog sir, so nangumpra gitawon ta diri no tungod kay duna pod may importante nga lakaw ni TeamTingBerting.
Diha.
Maghatod na sud mi og konsumo sa sa katigulang nga grabe.
Magting.
Siya na lang pud taon ang usa sa iyang kinabuhi no, ug maglisod na pagitawon siya og lakaw.
Sibe.
Sigurado ko mga mamog sir nga nakakita na mo ani nga video ni TeamTingBerting no, kato mo gibalik si Tatay Isoy. Pero karon pagitawon ni nako na higayon og upload no tungod kay grabe. Duna mo gitawon tay daghan pang gisiguro mga mamog sir mo nandi kayo ta makahigayon sa pag-edit. Ug karon higayon na mga mamog sir, so ako na gining paningkamutan nga mag-edit no tungod kay layo-layo pagitaw ng among destinasyon karon ni TeamTingBerting.
Ug
Tungod kay mosaka na pud mig bukid karon kay maghatod mig Katrin Tatay Robico.
tungod
So padayon ta mga mamog sir, so salamat kay sa inyong pagsuporta kanunay no.
ko.
So karon adto na gid mi ni Tatay Isoy. Ug unta dili ninyo kalimtan sa pag-share ng akong video mga mamog sir kay dako na katabang sa ako ang Facebook page.
Oy.
Salamat kayo.
Tay. Tay. <laughs> Kumusta naman ka din eh? Hmm. Kumusta naman ka din eh? Napakay bugas.
Gamay.
Napay gamay.
So naabtan kita na mo sa Tatay Isoy nga udtong dako natulog si Tatay Isoy o grabe ka init.
Og
Maayo na lang kay naras Tatay Isoy diri wala kita maglakaw og dili nami mo problema sa pagpangita ni Tatay.
ug mo din
Among karga mga mamog sir no para ka Tatay Isoy og salamat kayo ni ma'am no nga nag-sponsor.
Tubig nimo diri asa man ka magkatubig? Dito. Kaya pa nimo? Ha? Kay sa Tatay Isoy grabe nagi kabako kini ani ani na gini oh. Sus, di ka ka di ka kakatuyhat. Nakoy haplas gipalit nimo. Di ka katuyhat ay? No. Unsa naman barong ko? Oh, lisod gid bitaw. Oh, inana ra gina. Inana ra gina ang kuan ni Tatay Isoy.
So mga mamog sir, sumao gitaw na sa Tatay Isoy no, grabe dili na gitaw na siya maka-straight og barog pero kaya gihapon niya mga mamog sir sa pagkaos og tubig sa pagpanguha og sugnod para sa iyang lungaga no.
Manang
Saludo kay tani mga tigulang nga naningkamot gihapon.
Dala lang isa kadaan bi kay para di ka maglisod kay iba ko di ka makadaog ani. Ya, saman ka nang dili pangawaton nimo mga konsumo try. Ah. Mayo no. Ah. Ay lang sige lakaw para di pangawaton nimo konsumo, ha? Oh. Oh. Wala ni kanalay bahala ha. So daghan kayong salamat no sa mga tao kanunay nga nagsuporta nato. Daghan kayong salamat.
Sa mga video po ninyo nakita sa among team TeamTingBerting ani din akong sitwasyon diri nga nagkuha og video tungod kay porte gitaw pagka mubuna nga muna muna pud taw natong duko-duko para makuhaan nato sila maayo nga anggulo.
no. Una.
Mo sa mga tawo nga nagsuporta sa kuha, saludo kay ko sa inyo ug salamat jud kay dako.
Gulo.
Kita nimo. Ah, di ba? Aha. Apa na? Ato na mi? Ha? Ato na mi. Ayo ayo diri ha. Ayo ayo diri. Tara, let's go. Okay.
Mga mamog sir, salamat kay sa pagtanaw ng video no. Gunta dili niyo pirming kalimtan sa pag-share.
Og
Ato apong pirming timan-an nga ang pagbuhat nato og maayo, dili jud na makahimo nato ang dautan. Salamat sa Dios, God bless kanatong tanan.